Shalom Aleinu al Kol Israel, ang kapayapaan ay sumasa atin at sa buong Israel. Ki ein anu yecholim la'asot davar neged ha'emet, ela be'ad ha'emet, sapagkat wala tayong magawa laban sa mga salitang katotohanan, kundi sa pagpanig sa katotohanan. Bakit na ang Mindanao na sinasabi ng mga bulaan at mga sinungaling na mga tao na Bagong Jerusalem diumano ay napuno na ngayon ng maraming mga kulto? Isa na rito ay sina Apollo Quiboloy, sina Ruben Ecleo, Senior Agila, at meron pa sa iba pang mga lugar tulad ng Cotabato at sa bandang Zamboanga del Sur, Zamboanga del Norte. Marami ring mga kulto dyan, mga kapatid. May mga anting-anting sila tulad ng mga Rizalian, Diyos Amahan, Sagrado Corazon Señor, at marami pa. Ha? At may mga umuusbong pa ngayon dyan sa Mindanao na tatawagin nating Tayhop at Ugtukmod Ministry o Ihip at Tulak Ministry. At nagpapanggap pa sila na mga propeta diumano. Pero pera lang talaga ang pakay nila. Kaya tinatawag nating ministry ho yan, hindi ministry. Pira-pira lang ang habol nila. Ano ba talaga ang kasalanan ng mga taga Mindanao? Bakit ba sila inaapi ni Satanas? Ha? Pinapadalhan ng maraming mga kulto. Ang kasalanan ninyo dyan sa Mindanao ay ang hindi ninyo pag-aaral ng mabuti sa banal na kasulatan. Kaya madali kayong linlangin, madali kayong lokohin ng mga huwad at ng mga kulto, mga kapatid. Ngunit hindi naman lahat dyan sa Mindanao ay nalinlang ng mga kulto dahil may ilan man naman dyan na bumabalik na sa Torah at sa ating Adonai Yeshua. Ngayon, para sa mga Pentecostal at mga charismatic na mahilig sa kalokohan, bakit kalokohan ang hilig ninyo? Dahil yan sa tulad, dahil yan sa panunulak at pag-iihip ninyo ng mga tao. Kalokohan ho yan. Ha? Saan mababasa sa Bagong Tipan na ang pinatungan ng mga apostol sa kanilang mga kamay ay kanilang itinulak at hinihipan para ang mga tao ay magtutumbahan at manginginig? At saan mababasa sa Biblia na ang panginginig na iyan ay gawa ng Holy Spirit?
Ha? Asa mabasa sa Biblia nga ang pagkirig-kirig buhat sa Holy Spirit? Kahit isang talata lang, kung meron man, ibigay niyo, mga kapatid, na ang panginginig o pagkirig-kirig ay gawa ng Holy Spirit. Ha, gawain ng Holy Spirit yan. Patunayan niyo yan kahit isang talata lang sa Biblia. Bakit kaligayahan ninyong mga huwad na mga pastor na pikiin ang gawain ng banal na Espiritu para lang linlangin ang mga tao nang dahil lang sa pera at ikapo? Ha? Mga huwad kayong lahat. Puro kalukuhan lang ang alam ninyo at pera lang ang pinaglilingkuran ninyo, hindi ang Diyos. At wala kayong takot sa Diyos. Tandaan nyo na mananagot kayo sa araw ng paghukom ng buhay na Elohim. Ha? Binabalaan na kayo ng ating Adonai Yeshua kung ano ang mangyayari sa inyo sa araw ng paghuhukom. Ayon dito sa Mateo 7:21 hanggang 23, babala ho ito ng Panginoon sa inyong mga Pentecostal at mga Charismatic. Ha? Hindi lahat na tumatawag sa akin, "Panginoon, Panginoon," ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang mga taong sumusunod lamang sa kalooban ng aking Ama na nasa langit. Sa araw ng paghuhukom, marami ang magsasabi sa akin, "Panginoon, hindi po ba't sa iyong pangalan ay nangaral kami? Nagpalayas ng mga demonyo at gumagawa ng mga himala?" Ngunit sasabihin ko sa kanila, "Hindi ko kayo kilala. Lumayo kayo sa akin, kayong mga gumagawa ng kasamaan." Kita niyo, kapatid, babala ho ito ha sa mga Pentecostal at sa mga Charismatic. Pero hindi naman lahat ng Pentecostal ay gumagawa ng kalkuhan. Hindi naman lahat ng mga Pentecostal ay nanunulak at nangiihip ng mga tao. Hindi. Hindi naman lahat yan. Dahil galing ako sa Pentecostal din, mga kapatid. Pero naranasan ko yan, experience ko yan sa mga Trinitarian Pentecostal, yung panunulak. Pero hindi ko yan nakikita sa mga Oneness Pentecostal. Karamihan dyan sa mga Trinitarian Pentecostal, yung gumagawa ng panunulak, pag-iihip sa mga tao, tapos magtumbahan ang mga tao, gawain ho yan ng mga Trinitarian Pentecostal. Kaya kayo ho ang binabalaan dito sa Matthew 7:21 hanggang 23.
Sa araw ng paghuhukom, kahit ano pang sabihin ninyo, kahit ano pa ang pagkiklaim ninyo na kayo ay gumagawa ng mga himala, kayo ay nangangaral sa salita ng Diyos, kayo ay nagpropesya, kayo ay tumutulong sa mga tao, kahit ano pang gawin ninyo, kung hindi ninyo sinusunod ang kalooban ng kanyang Ama na nasa langit, ang pagsunod sa kanyang kautusan, pag hindi nyo yan gagawin, hindi talaga kayo makakapasok sa kaharian ng langit. At hindi kayo kilalanin niya bilang mga alagad niya. Ngunit ang sasabihin niya sa inyo, hindi niya kayo kilala. Lumayo kayo sa akin, yun ang sinabi niya. Kayong mga gumagawa ng kasamaan. Bakit gumagawa kayo ng kasamaan? Dahil pangluloko yan ang ginagawa ninyo. Ha? Yan ang mapala ninyo. Tayhop og Tukmod Ministry. Kung nais ninyong maligtas, huwag kayong gumagawa ng mga bagay na hindi mababasa sa Biblia. Tulad ng ginagawa ninyo ngayon na pag-iihip at itutulak ninyo ang mga tao. Sino ba ang niloloko ninyo? Ang mga tao na naniniwala sa inyo? Pati na ang inyong sarili. Niloloko nyo din. Ha? Tuwang-tuwa kayo dahil maraming taong dumalo sa mga krusada nyo. Tapos nagkapera kayo. Ha? Humihingi kayo ng pera. May mga sibot kayo. Tapos maraming pera ang nakukolekta nyo. Tuwang-tuwa kayo dahil napaniwala nyo ang mga tao sa kalukuhan na mga ginagawa ninyo. Hindi nyo ba alam na pati ang sarili ninyo ay niloloko ninyo? Hindi ba kayo naawa sa kaluluwa ninyo, mga pastor, mga evangelist, mga propetang huwad? Hindi ba kayo naaawa sa mga kaluluwa ninyo? Akala nyo ba naka ano kayo, naka-benefits kayo sa kalukuhan na ginagawa ninyo? Darating ang araw na pagbababayaran nyo yan. Ang mga tao na niloloko nyo, darating ang araw na babalik sa inyo yan ang karma. Tandaan nyo ito, mga kapatid, na babalik at babalik ang masasamang karma sa inyo. O, tingnan nyo si Quiboloy. Ngayon, anong nangyari? Kinakarma na siya. Ha? Ganon din ang mangyayari sa inyo. Pag hindi kayo titigil sa mga kalokohan ninyo, hindi kayo magsisisi habang mga bata pa kayo, Ha? Kawawa ang kaluluwa ninyo. Talagang babalik at babalik yan sa inyo. Kawawa kayo, pati ng mga pamilya nyo. Kawawa talaga kayo. Niloloko nyo lang ang sarili ninyo. Kaya maawa kayo sa sarili ninyo. Iligtas nyo ang sarili ninyo mula sa kalukuhan na iyan. Umalis kayo dyan. Ha? Gumawa kayo ng mabuti. Paglilingkuran nyo ang Diyos sa tamang paraan sa pamamagitan ng pagsusunod sa kanyang mga kautusan. Yon ang tamang paglilingkod sa Diyos, hindi kay pira, pira, pira lang ang habol ninyo, ang pakay ninyo. Kaya pira lang talaga ang mga Diyos ninyo. Dahil yun ang hinahabol ninyo araw-araw. Hindi ang pagsunod sa kalooban ng Ama. Hindi ang pagsunod sa mga kautusan ng Diyos. Ha? Hanggang sa muli. I love you so much, my beloved brethren. I love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Am Yisrael Chai, mabuhay ang sambayanang Israel. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Israel. Bishem Adonai Yeshua HaMashiach. Amen. Baruch Hashem, Hallelujah. Ito ang inyong abang lingkod sa Adonai, Matif Gideon Silva, magsasabi sa inyong lahat na mapalad ang taong sumusuri sa banal na kasulatan at naniniwala at tumutupad sa nasusulat dito. Baruch haba Bishem Adonai. Blessed is he who comes in the name of Adonai. Shalom, shalom.